Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Ah, mekos-mekos mo na yan, insan. Yan na yung natira.
Gahanap ng date. Dito maraming dates.
Uy, kawawa daw si Idol Ed Caluag.
I hate you. No, no, no. You love me?
Sinubuan talaga.
You love me?
Wala nang pakialam sa kanya.
Wala nang pakialam. Na-hurt si Idol. Apektado ata. Kunwari lang. Kinabukasan.
Hi, Ed, welcome back sa ating programa.
Narito po ako ngayon para makipag-away.
Ano ka? Nakikipag-away na.
Hala, ang bastos! Hala, ang bastos! Hala!
Ay.
Ayan.
Iba pala.
Kala ko, Dragon Ball.
<laughs> Dragon Ball.
Pala, hayop na yan. Kinabahan ako.
<laughs> Grabe asin yan. Ah. Reaction. Nangiti pa rin.
Totoo yan. Bola lang yan.
Lasang dagat.
Huwag mong kunin ang itlog ko. Mamalasin ka. Mamalasin daw. Minalas nga.
Minalas nga. Ba't naman kasi magnakaw ng itlog?
Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo.
Ginagawa mo.
Talaga ba?
Hala ka.
Paano kaya siya tumakbo pag hinahabol? Curious lang po.
Eh, gagi, nalaglag isa. Lo, ang bilis oh. Pre! Pre!
Ay, pre, bakit?
Yung 1,000 ko, pre, nasa sapatos mo.
Plastic man.
Napakan mo, pre, oh.
Wala ah.
Ayan, pre, oh, napakan mo, oh, nasa ilalim ng sapatos
Nakatayo lang ako dito, nakatambay lang. Piksihin mo ko.
Nakatambay. Angat mo nga pa mo, pre.
Oh.
Sige nga, pre, isa pa, pre.
Oo.
Yung kanan, pre.
oh, Maniwala eh. Ano?
Pre, yung kanan, pre.
Ha?
Yung kanan.
Di kita marinig.
Yung kanan, pre, angat mo.
Ha?
Yung kanan, pre.
Wala, di kita marinig. Dito na ako.
Lo.
Pinapapunta ka ng jowa mo sa bahay nila kasi mag-isa lang siya.
Wow naman! Wow! Wow!
Akala niya palagi ng babae ka.
Magbababae ba ako? Tingnan mo yung mukha ko. Pogi ba ako?
Huwag sa gitna. Sa gilid.
Agi. Pre, kasama lalaki crush mo.
Ha? Kasama?
Mm.
Ay, wala yan. Hindi ako magsiselos dyan.
Bakit?
Kaya niya ba gawin to?
<laughs> Lamig niyan. Yung may nakaalala sa'yo.
May nakaalala sa akin?
Sino? Sino?
Red Horse!
Lagi na lang.
Oh, la! Hindi naman kita tatay ah. Gusto mo rin? Sabi ka sa anak mo.
<laughs>
Ano ang English ng ano ka ba?
Ano ka ba?
Ano ka ba?
Oo. Ano ka ba?
Ano ka ba? What are you doing?
What are... Okay na yun eh. What are you? Huwag na dagdag ng doing.
Nang isinilang ka sa sinilangan mo, laking tuwa
Bagong version ng anak ah.
At ang kamay nila ay
nagkamayan. Dubi, dubi, du.
Nanay at tatay mo, sila ang mga magulang.
Siyempre.
Namasdan pati tinitignan.
Dubi, dubi.
Tinining nanong, tinining nanong.
At sa gabi napupuyat ang mga tao, di sila natutulog.
Tininang nanong, tininang nanong, tininang nanong.
At sa umaga'y kalong ka ng iyong ama, asawa ng iyong ina.
Tininang nanong, tininang nanong.
Carbon load.
Hala, asan yung patay? Hala. Hi guys! Tara, rides! Ang init kasi sa kabao ngayon eh. Tara, rides! Hindi kayo mamamatay, promise. Ako lang. Oo, hindi to ka.
Ito yung bike niya, carbon. Sino ba kasi gumalaw ng gitara?
Ikaw, Christian! No! Ginalaw mo na naman tong gitara?
Hindi. Ina! Gagawin ko na kayo ng tonela. Ay, hindi pala.
Tonela.
Chicken.
Tonela.
Tinola naging tonela. Na-excite na. Daming manok eh. Sinagip mo yung tropa mong nalulunod.
Kaibigan.
Ano yan? Ay, daga?
Yan, kumapit ka lang dyan.
Kawawa naman.
Oh, tanga! Safe na ang kaibigan ko.
<laughs> Okay na.
Ngayon, minsan na lang ako nakakalabas ng bahay.
Pogi problem.
Kung makakalabas man, dapat covered, nakamaskara.
Sana all.
Pero parang ganun pa rin eh, kasi nag-uumapaw pa rin yung kagwapuhan ko. Tapos nararamdaman nila yung aura ko.
Talaga.
Parang ganun pa rin. Minsan sabi ko sa sarili ko, Lord, bakit ako? Bakit sobrang gwapo ko?
Wow.
Sana sa iba mo na lang binigay. Kasi parang nakukulong ako sa sarili kong kagwapuhan. Alam ko, di nila maintindihan yung pinagdadaanan ko.
Kasi hindi nila naranasan.
Sobrang nakaka-stress. Yung iba, palaging naririnig ko sa kanila, bukang bibig nila, sana all.
Pipino to.
Ikaw.
Hindi po pipino tawag dyan. Hindi yan pipino, titino.
Titino.
Ang pipino, pipi. Ito titino. Kasi tino.
Titi mo.
Hindi titino. Pipino.
Titi mo.
Titi mo.
Titi mo.
Titi mo.
<laughs> Pipi niya yung isa.
Ate, pabili mo. Ate, tanggalin mo yan. Sinasabi ko sa'yo. Kung ayaw mo magka-World War 7 tayo dito, nabubulol na ako.
Lato-lato.
World War 7, grabe ka naman.
Oo, dandanin mo. Kung patutunogin talaga yan, magkakagulo talaga tayo dito.
Galit na galit. Galit na galit.
Wala na ibang narinig sa mga bata ngayon, kundi yan, palitok ng palitok. Si Pareatong, madaling araw, naglalato-lato rin yan eh.
Hmm?
Tuwang-tuwa naman to si Perling.
Naglalato-lato sila.
Oo. Pero yung lato-lato ni Pareatong, hindi na malutong.
Di na malutong.
Manatunog eh. Ganun eh.
Huh?
Mas ka na nga dito. Ano ba bibilin mo?
Ano eh, isa lang.
Ibang lato-lato ata yan.
Oh, puro kakalokohan.
Sa langit wala ang beer.
Sa langit wala ang beer.
Sa langit wala ang beer.
Kaya lubos-lubosin niya na.
Sa langit wala ang beer. Pero tuwa ng kuya si San Miguel.